Oh my gosh, ang ganda ng Oh my gosh!
Sir, pakibukas camera, sir. Papapicture kami kay Siya lang, siya lang. Siya lang. Siya lang ang nag-ano sa amin.
Sa 9 a.m. Tapos yun.
Mga 10.
9 ganyan. Bago magtanghali. Hanggang hapon. Hanggang hapon. Magdamag talaga.
7 po nag-umpisa.
Mga 7 a.m.
10 to 7, malakas yung
Malakas talaga.
Hanggang hapon.
Hanggang hapon po. Hanggang hapon talaga.
Ayaw, ayaw. Hanggang po dito. Dagat ho.
Hi! Opo. Nakalaan sa'yo.
Nakatanggap na kayo ng pagkain at saka ng dito, doon sa kabila.
Salamat, sir.
Protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end.
Para kahit maulit to, baka mahulog ka. Kahit na maulit siya, dapat resist ang resilience ng ating mga kuryente At ang kuryente tsaka mga poste natin, dapat ano, we can withstand another storm like this, no?
Ito po ngayong sitwasyon sa Catanduanes, mga ilang buwan po ito bago
Mga isang buwan bago magpasko matatapos na rin to para maliwanag yung ating Pasko, no? We will work hard. 24 hours po yung gagawin. Basta ma-clear lang lahat at except siguro sa mga malalayo talaga na inaccessible na, no? Pero we will work hard na by December 22 po, tapos na lahat. Ayusin siya ng mabuti para
Ito yung nasira.
Oh my God! Mabait yan.
Ah, ganun ba?
Mabait po yan.
Oh, ito bahay ninyo doon. Saan yung mga bahay niyo? Ito yung mga nasa tabing dagat.
Sira na po.
Gaano kataas ang tubig na pumasok?
Lampas tao po.
Lampas bahay.
Lampas na sa bahay niyo. Pero tumagal ba o umalis na bumalik agad?
Bale, ano po, sa President, bale, hanggang ano, nag-start po siya ng 9 hanggang 2, ano, mga 2, 12, mga 2 p.m. 9 a.m. to 2 p.m. po.
Baha ito.
Opo.
Mga 9 p.m. pumasok.
Opo.
Pero buti naman at nakaalis kayo.
Opo, PBBM, nakalikas naman po.
Nakapag-evacuate na kayo nun.
Opo. Maaga pa po, sir.
Yun talaga importante magpa-evacuate.
Ay, si ano, si Tanael. Ayun o, si Tanael. Ayun o.
Ito, pre, sabi ko, babalik ulit sila dyan. Ganon din eh. Pag tamaan din sila. Kasi binabagsakan ng alon. Puro bahay kasi yung tabi na yun ng seawall. Puro bahay yan.
May seawall naman pala. Sige po, magpapadala kami ng tulong. Lahat, siyempre yung pagkain, yung tubig.
Opo.
Pero pati na yung pag-ayos ng bahay.
Maraming salamat po.
Opo, sir.
Maraming salamat po, PBBM.
Salamat po.
Ito, yero,
Palakpakan.
Kasama ni Presidente ang ating Secretary DHSUD. Kaya magbibigay ng yero.
Wala na tayong search and rescue dahil all accounted for na, all accounted for na. Kaya ang susunod natin na gagawin ay yung reconstruction. Andito ang Secretary ng DHSUD at meron silang bibigay na tulong dun sa mga totally damaged. At magdadala rin tayo ng mga construction materials, mga yero, pati yung gamit. Ang problema talaga na dapat natin tignan, kasi kung baka maulit ito, baka kailangan natin talagang isipin na huwag magtayo ng kahit na anong structure na ganito kalapit sa dagat. Kailangan siguro maghanap tayo na design na itaas yung ano, kasi malaki, kahit na hindi maaring lagyan ng mataas na seawall dahil yung tubig dumating hanggang bubong eh. So we have to find another way kung saan saan nilalagay ang mga nandito para, kasi unfortunately, katotohanan yan, mangyayari ito ulit eh. Kaya huwag na natin sila ilagay sa alanganin. Hanapan na natin ng ibang paglalagyan na malayo na sa storm surge. So, pero nandito naman ang national government. Maganda naman ang ugnayan namin with the congressman, with the local government, and up to the barangay level. Where's the chairman here? Up to the barangay level, para lahat ng tulong na kailangan, unang-una alam namin, pangalawa ay maipaabot natin. Kasi ang local government ang nagdadala talaga hanggang sa mga bahay-bahay. So that's what we will do for now. Thank you. Wala na tayong search and rescue. Kita namin kung gaano karami ang damage. At dalawa, hindi, tatlo. Yung ang naging damage dito galing sa storm surge. Yung dito sa na tinitignan natin, galing sa storm surge. Meron ding damage dahil sa malakas na hangin. Meron ding damage na nanggaling sa malakas na tubig, malakas na pag-ulan. So, yun ang kailangan natin na ayusin. Pero sa ngayon, ang una natin ginagawa, relief muna. Lahat ng mga nasa evacuation center natin, tinutulungan natin. Binibigyan natin ng pagkain, ng tubig. Nagdala kami ng mga Starlink para merong communication na maganda. Nakapagpadala na kami ng communication bago ng bagyo. So mabuti at nagamit ng mga iba't ibang bayan yung mga equipment na yon. Eto ngayon, so after the relief, wala na tayong search and rescue dahil all accounted for na, all accounted for na. Kaya ang susunod natin na gagawin ay yung reconstruction. Andito ang Secretary ng DHSUD at meron silang bibigay na tulong dun sa mga totally damaged. At magdadala rin tayo ng mga construction material.
We lift his name, Before your throne, your strength will stand, your truth be shown.
Cong Teves.
Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night.
Dagat, inanod.
Ano po ang natira sa
Yun lang natira yung ano, ayan na kahoy. Kasi doon talaga yan, malinis talaga yan dito. Kasi yung lahat doon sa kalsada tumama. Pero may gamit din kaming na ano, yung divider lang na yun. Yun lang natira, yung lahat na lagyan ng lahat ng damit, lahat ng sa kusina, wala. Wala yung damit, wala yung mga gaya ng Durabox. Lahat wala talaga, pati yung higaan. Wala talaga yung natira, ma'am.
Po sa lahat. Labis po ako nagpapasalamat na ang Barangay Tubli po ang siyang napili na bibisitahin ng ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos dahil sa nangyaring sakuna or bagyong Uwan. Kaya nakita naman po sa lahat na ang nangyari sa aming purok, especially po sa Purok 5 and 6. Talagang kitang-kita naman po ang lahat na nangyari. Halos sa lahat ng mga pangangailangan ng mga tao, yung bahay, yung mga pang-araw-araw na mga pangangailangan nila ay lahat po ay natabunan ng baybay at mga graba. Kaya labis po ako humihingi ng tulong sa inyo na kung sino man po ang may bukal na loob na makapagbigay para sa mga pangangailangan ng aking mga constituentes. Gusto ko man po ang inyong kooperasyon at tulong para sa aking mga kababaryo.
In his lead and let him fall.